Good morning. Si Laika yung aso namin, nakabantay lagi o oh, sa kanyang amo. Pag umaalis, gustong sumama. Tama. Laika. Hmm, na sa na doon. Dali, sa na. Sa na dali. Bilisan mo. Dali. Hirap na, hirap na. Very good. Dito, Laika. Dito, dito, dali, dito eh. Dini. Ah. Dini. Dito. Ha? Ay, masama. Ikaw pa, ano ko liligo? Ha? Lagi na lang nakabuntot yan. Nakabuntot na lang po Liliguan nga. Liliguan. Alam mo ba yun? oh ayan na, naka-ready na siya. Leyka. <laughs> ka. Leyka. Anong natang di ka na agad sa sasakyan? Leyka. Leyka. Iiwan mo ako, Leyka. Ka. Liligo ang ko sana eh. Pero hindi. Dito. Dito Yeah, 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 yeah,